Mga lokal na opisyal kinalampag ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na maging konsensya ng bayan at ilantad ang katiwalian. Kasama mo sa balita si Radyo Man Chzianelle Salazar.
RMN Live Report.
Kinalampag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga local government officials na maging boses ng katotohanan at maging konsensya ng taong bayan laban sa katiwalian at questionableng proyekto ng pamahalaan. Sa panunumpa ng mga bagong opisyal ng League of Provinces of the Philippines, binigyan diin ng Pangulo na mahalaga ang papel ng lokal na pamahalaan sa pagtataguyod ng mabuting pamamahala at pagwawaksi ng maling nakasanayan. Ayon sa Pangulo, nagsisimula pa lang ang gobyerno sa laban para sa malinis at epektibong pamamahala at mahaba pa ang tatahakin. Kaya naman hinimok niya mga opisyal na mas maging masigasig sa pagsusuri ng mga proyekto, lalo na yung tila nakabalot sa kadiliman at questionableng interes.
Kailangan ng bansang Pilipinas ang inyong pamumuno upang wakasan ang mga maling nakagisnan. Nagsimula pa lang ang laban at mahaba pa ang ating tatahakin. Umaasa ako na kasama namin kayo sa bawat hakbang, sa pagsusuri sa mga proyekto, sa pagsasaliwanag sa mga nakakukubli na kadiliman. Kaya't hinihikayat ko kayo, paglingkuran natin ng buong katapatan ng sambayanan. Tiyakin natin nasa wasto ang mga proyekto na ipinapatupad ng pambansang pamahalaan at ng lalawigan at isiwalat natin kung may makikitang kaliwa.
Dagdag pa ni Pangulong Marcos, tungkulin ng bawat lokal na opisyal na tiyaking wasto ang implementasyon ng mga proyekto dahil ang pera ng taong bayan ay para sa bayan at hindi para sa pansariling interes. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Chzianelle Salazar, TatakRMN.